Mga kasolar, ito pala ang ating solar setup. Ayan. Pero ngayon ang gawin natin ay paano nagpa-function ng A T S automatic switch. Ayan siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, automatic. Ito pala ay nakalinya sa Celcor, tsaka nakalinya sa solar. Bali, ang pinoproduce na ng kuryente na nasa two twenty to two thirty volts. Yan naman ang ating inverter na nagko-convert ng two twenty volts na galing sa ating solar. Ngayon, pag pinatay natin ang ating inverted, kasi dito naka-priority ang solar setup. Dito siya nakakonect. Ayan, nakita niyo to. Ito naman ay nakakonect papuntang NECO. Sa NECO to, live to. Pero pare siya may kuryente, two twenty volts. Ngayon, pag pinatay natin yung solar setup natin, pansinin niyo yung A T S natin ay automatic siya nagtatransfer sa NECO. Ibig sabihin, doon siya kumukuha na ngayon ng kuryente sa NECO ng two twenty volts. Ngayon, pag pinatay, pag sindihan naman natin ang ating inverter na galing sa solar setup, ayan, mga ilang segundo lang, eh, papalo na siya sa, papalo na siya sa solar natin. Yan. Ibig sabihin yan, yung kuryente natin ginagamit sa bahay ay sa solar kumukuha. Ayan ang ating solar setup. Medyo magulo lang. Ayan. Yan ang kabuuan ng ating solar setup. Makikita nyo. Ito ang ating solar controller. Full charge na siya kaya hindi na siya nagkakarga. Ayan siya. Tapos yan ang ating battery na one hundred A H. Tapos yan ang ating inverter. At ito ang ating A T S. Napaka-importante ng A T S nito. Ayan siya. Ang function ng ating A T S ay para hindi magsalubong yung kuryente natin. Kasi once na magsalubong yung galing sa solar tsaka galing sa NECO, ay maaaring sumabog yan at mag-cause ng sunog. Hanggang dyan lang mga kasolar. Salamat.